Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang sobrang namangha na po si Jayson Tatum sa pagkakasali niya sa best-selling jersey ngayong season. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Boston Celtics. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, nasa kalagitnaan na nga po tayo ng regular season ng NBA kaya di na nga po nakapagtataka kung bakit sobrang init na ng mga nagdaang laro sa liga. At kasabay nga po niyan ay binulgar na rin naman nga po ng mismong NBA ang best-selling jersey sa first half ng 2023 to 2024 NBA season. At dito ay nanguna na nga po agad ang superstar ng Golden State Warriors na si Stephen Curry, na sa kabila nga po ng malamyang performance ng kanyang team ay tinatangkilik pa rin nga po siya ng napakaraming mga fans. Susundan na rin naman nga po siya dito ni Jayson Tatum ng Boston Celtics na sobrang namangha mula nang malaman niya na isa siya sa mga manlalarong may pinakamaraming nabentang jersey ngayong season. Hindi rin naman nga po siya makapaniwala na napabilang siya sa mga sikat na pangalan sa NBA, kagaya na lamang ni Stephen Curry at LeBron James ng Los Angeles Lakers na pumangatlo na rin naman nga po sa may pinakamaraming nabentang jersey sa first half ng season. Pang-apat na rin naman nga po dito ang super rookie ng San Antonio Spurs na si Victor Wembanyama, habang ang panglima naman nga po ay walang iba kundi ang superstar ng Milwaukee Bucks na si Giannis Antetokounmpo. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Boston Celtics. Bago pa man nga po mga katrops magsimula ang kanilang laro, ay inanunsyo muna nga po ni Coach Darvin Ham na hindi nga po dito maglalaro ang kanilang dalawang superstar na sina Anthony Davis at LeBron James bunsod ang tinatamo nitong injury sa kanilang mga pangangatawan. Kaya dahil nga po dyan ay mas lumaki pa nga po ang tsansa ng Boston Celtics laban sa underman na Lakers na napilitang gumamit ng bagong starting lineup. Pero sa kabila nga po niyan ay nagawa pa rin nga po ng Lakers na makasabay simula ng kanilang laro. Salamat sa pag-step up ni Austin Reaves na dinala ang opensa ng kanyang team gamit ang kanyang playmaking at mainit na shooting habang nag-struggle ang Boston Celtics. Pero sa pagpunta nga po ng second quarter, ay dito na nga po nagkaroon ng matindi-tinding scoring run ng Lakers sa pagiging agresibo pa rin ni Austin Reaves at sa pag-step up na rin naman ni D'Angelo Russell, Jared Vanderbilt at Jaxson Hayes na siyang rason bakit umabot na sa double digit ang kanilang kalamangan laban sa Boston Celtics na patuloy rin naman sa paglamya ng shooting sa kabila ng pagiging agresibo ni Jayson Tatum. At sa pagsisimula nga po ng third quarter ay sinubukan na nga po ng Celtics na simulan ang kanilang comeback, ngunit meron pa rin nga pong naisasagot ang Lakers sa lahat ng kanilang mga binibitawan, lalo na si Austin Reaves na unstoppable pa rin naman ang shooting, plus hindi rin naman nga po nila kinakayang mahinto ang pagsalaksak ng Lakers sa ilalim ng basket. At sa pagpasok nga po ng fourth quarter Ay nagsimula ulit nga po ang Celtics na gumawa ng comeback gamit ang sunod-sunod na 3-pointer ni Kristaps Porzingis na sinamahan na rin naman nga po ito ng patuloy na pagsalaksak ni Jayson Tatum at Jaylen Brown sa ilalim ng basket. Sadyang sinagot rin naman nga po ito ng pag-init ng shooting ni Rui Hachimura. Pero pinagpatuloy pa rin naman nga po kahit papano ng Celtics ang paghabol sa kalamangan ng Lakers. Ngunit sa tuwing na ibababa nga po nila ito ay agad-agad rin naman nga pong gumaganti dito ang mga players ng Lakers hanggang sa matapos ang kanilang laro. Kaya sa huli nakuha pa rin nga po ng Lakers ang panalo at na-upset nga po nila ang Celtics na siyang rason bakit umangat na sa 25 wins at 25 losses ang kanilang record kahit wala sina Anthony Davis at LeBron James.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.